Balita sa'yo, Kim.
Ang dami pasabog ng New Year.
Oo nga eh! Let's go!
We miss
Tila bunot agad si Kim Chiu ng kanyang mga kasamang host sa noontime show na It's Showtime. Ngayong araw nga, January 5, 2024, ay pumasok na si Kim Chiu sa It's Showtime. Hindi naman agad pinalampas ng It's Showtime host na kamustahin ang aktres na nangyari sa kanya sa taong 2023. Ayon kay Vhong Navarro, ang daming pasabog nung New Year. We miss you, Kimi. Sagot naman ni Kim kay Vhong Navarro, halika na, magmechos-mechos na tayo. Birada pa ni Jhong Hilario kay Kim Chiu, Kim, may balita ka ba ngayong 2023 sa Madlang People? Hindi naman naipinta ang mukha ni Kim sa pang-aasar ng kanyang mga kapatid sa It's Showtime. Samantala, buong akala ni Kim ay makakalusot na siya sa pang-aasar ni Bong at Jhong. Ngunit pagdating ni Vice Ganda ay muli siyang inasar nito. Ito nga ay matapos dumighay si Kim habang binabasa ang kanyang spiel. Tuwang-tuwa naman ang madlang people sa pang-aasar na ito ng It's Showtime family kay Kim Chiu. Anila ay kitang-kita na miss na miss nila si Kim Chiu. Inaasahan naman na magpapatuloy pa ang pang-aasar ng It's Showtime family kay Kim Chiu, lalo na at alam nila na kailangan makalimot ngayon ni Kim Chiu sa problema.